You got that James Dean daydream look in your eye, and I got that red lip classic thing that you like. And when we go crashing down, we come back every time. 'Cause we never go out of style. We never go out of style. You got.
Hello guys, snowstorm ngayon dito sa sa Toronto. Pero tuloy pa rin ang buhay. Kailangan namin mag-grocery. At meron kaming uh, pupunta rin kami sa mall. Ilang araw na ganito, mga four days na. Saan pupunta?
Scarborough Town Center.
Okay.
Bibili akong ice cream.
<laughs> Ano yung pinakamasamang panahon na, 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 na ano mo, na experience mo? twenty, yung pinaka, yung unang bagyo.
Ay, two thousand seven yata yun.
Mas malala dito.
Ayun, isang, isang beses lang yun. Ito, <laughs> ilang araw na. Ay, ganito.
Hmm. Grabe. Uh, grabe oh, parang first time ko na experience to. Ito kataas na snow. Diba? Pero kahit na mataas na snow, pupunta kami ng mall. Huh? At mag-grocery. Grabe yung daan, oh. So, nandito ngayon <laughs> kami sa labas. Ayan. O, kami lang ang ano, ang tao. Tsaka yung isa, nasa unahan. O, sabihin mo.
Eh, Sunday ngayon. Talaga namang, ano, konti lang ang sasakyan pag Sunday. Dahil rest day.
Hmm.
Eh, kaso nga, nangyari pa tong snowstorm. So, lalong kumonti ang uh, lumabas ngayong Sunday. Kahit mo naman ang kondisyon ng kalsada.
Grabe.
Ah, mo, nabalaho na isa.
Nabalaho na isa.
Isang papasok doon sa plaza.
Ito. Taas, taas, oh. Taas ng snow.
Na-clear naman ng konti itong ano, mga main road. Naki-clear sa snow. Naki-clear na ang snow. Pero yung mga side street, matagal pa yan. Yung baka mamaya o bukas pa yun. Kaya depende na lang sa sasakyan kung kayang dumaan sa ganitong kondisyon ng kalsada.
Okay na.
Yan ang hospital namin dito, Scarborough General Hospital. Dito sa Scarborough.
Hindi pwedeng gumawa.
Hmm? Oh, may daan ba? Parang kala ko sarado na yung daan. Ah, shit! Nadudulas. Nagulat ko. Lumiko eh. Grabe. Katakot. Parang gusto ko na umuwi. Oh, dahan-dahan. May bus. Katakot. <laughs> Tayo lang wala dito.
Malabalaho na isa. Isang kotse doon.
Nabalahaw na. Bakit?
Hindi, hindi ko ba?
So, ginabi na kami ng uwi. Nag, uh, shopping at nag-grocery. Time check is six twenty-two p m. Oops, careful. Grabe, no?
So, eto na po yung pinamili namin ito. Dahil kay Trump, nag-panic buying ako.
May bundok sa harap ng bahay. Mga kotse ng kapitbahay namin, oh. Ayan.
Namili ako ng marami.
Oh.
So, eto ngayon siya.
<laughs> Nakalibing lahat.
So, bumili ako ng mga salmon, dalawang klaseng salmon, isang ay yung puro tinik siya na pwede mo siyang iprito, tapos merong half na salmon.
Nakalibing ng buhay. Yung mga hindi umalis ng bahay.
So, dito sa ilalim yung mga chicken breast, tapos bumili din ako ng mga pork na pang mga panggisa. Ito, Shanghai, longganisa. Ito yung mga panggisang small na, na, na baboy, mga pork chop. Tapos, ito binili ko siya, sale siya, baka na ribs. So, bumili din ako ng sausage, hotdog, eight ninety-nine siya, sale. So, dalawa yung binili ko, dalawang hotdog. And then, dito sa ilalim, kinukuha ko bacon. Yan. And then, merong one pounds na beef pang spaghetti, macaroni, and then baboy. Uh, and then, embutido.
Bumili din ako ng mackerel, sale siya, three ninety-nine. Tapos tong isda, sale din daw to eh, mga five dollars. Tapos yung maliliit na galunggong. Ito, pangsigang. Etong mantika, sale siya, eight dollars. Dati siyang fourteen dollars. So ano siya, extra virgin oil. And then bumili din ako ng extra na toyo, kahit may toyo pa kami, ketchup, Mang Tomas yan. Gustong gusto ni Gio yan, naghahanap siya lagi. Tapos bumili din ako ng cranberry juice and then Spam. Kahit meron pa akong stock ng Spam, meron din akong corned beef. Bumili ako kasi on sale pa rin siya. So ito, Knorr Cubes, pampalasa ng mga pagkain. Ah, bumili din ako ng soft drinks, ah, ng Yakult, two for five dollars. Bumili din ako ng repolyo, carrots, hopia, hindi mabili, hopia, bell pepper mix. Hindi mawawala itong, um, pansit canton. Ito yung pangsigang sale, siling malaki, okra, and then Mickey, pansit Mickey. Ito pangsigang, mustasa. Ayan, broccoli. Bumili din ako. Bumili din ako ng spinach. Itong broccoli. And then spring onion ba yan? Yan. And then instant soup. Ito, corn. ninety-nine cents lang yan. Gulay din yan. At bumili din ako ng, uh, lemon. At tapos orange. Tapos meron dong saging sa likod. So ito, naka three hundred dollars ako. Grabe. Gusto ko muna umiyak. Ang mahal ah. Grabe. Ubos ang sweldo ko dito. Sa pagkain lang. So ito ngayon,